So yon, good morning, good morning, mga Linda. Yan, saka mga kawaki. So ayan, nandito na naman tayo ngayon sa bundok at ngayon ay umaga. Nag-ikot-ikot tayo ng ating mga kalakal. Mayroon na tayong mga nakuha. Ayan o, mga langka, ano, sa kasaging. Pero
Erlinda, vlogger na may puso, nagbibigay.
at kasama namin ngayon dito si Ma'am Edita Mix Vlog. Ayan. So ayan, nagpapahinga siya kay medyo nasubrahan yata ng kain kanina. Medyo pumuswak ba? <laughs> Nagbawas muna. <laughs> Ayun, nandun siya. <laughs> Joke lang mga kalinda, no? So, ganun pa man. Ayan. Magandang umaga po sa inyo lahat. Para mangangalakal tayo ulit. Para pagbaba namin ay may madala kaming mga kalakal, no? Yung mga prutas natin. At yun nga, usapan sana namin, nakasama namin dito si Single Mom Mix Vlog. Kaya lang medyo yung schedule, medyo hindi tumugma, kaya hindi namin siya nakasama ngayon. Siguro baka next na pag-akyat namin, baka makasama na namin, hindi natin alam. Depende kasi sa sitwasyon at saka sa panahon yan, mga kalinda, no? So, tapos, nag-joint venture si Ma'am Erlinda at saka si Ma'am Edita, no? Na bumili ng bigas, mga grocery, para makabigay din tayo ulit dito kahit papaano sa ating mga kababayan. Kahit na maliit na bahagi lang, ano? Yan. Yan.
Ay, si kuya pa.
Ha?
May dalang langka.
Ay, kuya!
Saan kaya niya dalhin yan?
Halika, halika dito. Oh, ito yung si kuya, yung malimit natin na binibigyan ng ayuda noon, ano?
Mm.
Malaki ang dala mo, ah.
Hindi maliit na ito.
Ah, maliit lang? Oh, eh ano? Saan mo ba dadalhin yan?
Ay, galing ko sana doon sa mayroong mga tindahan.
At tindahan?
Oo.
Eh, balak mo ibenta?
May balak ko ibigta.
Ay, ako na ang bibili.
Ay, sige.
O, dito, dito, dito tayo. Ayan. Patong mo dito sa timbangan, kuya.
Ay, patong ba?
Oo. Kasi kung dadalhin mo pa yan doon malayo, eh, mahirapan ka pa magbuhat-buhat.
Lalo ito, napakadulas sa daan.
Oo. Oh, napakadulas yan.
Padulas.
Napakadulas ngayon daanan, mga kalinda, kasi katatapos nga lang ng ulan eh.
Oo. Matindi.
Yan, 15 kilos yan, kuya.
Lalo ito.
Oh, magkano mo ba isalya sa akin yan?
Ah.
Ha? Magkano mo ba isalya sa akin?
Bahala ka na dyan.
O, hindi, lagyan mo ng presyo.
Kasi, bahala ka dyan. Ay, nakakahiya naman sa'yo.
Ah, hindi ay, ito mga kalinda, no? Siyempre, si kuya yung, siyempre, kailangan mo rin yung mga pangbili ng asin, bitsin, sardinas, noodles, tuyo, O, tuyo.
Bahala ka na dyan.
Ayan. Diba? Kailangan mo yan eh. Eh, parang, kuwan eh.
O, kailangan.
Kuya, bigyan mo ako ng halaga kasi may mga nanonood na mga subscriber natin, may mga viewers tayo. Shout out po sa inyong lahat ha, yung mga nanonood ngayon. Ayan, ingat po kayo. Ah, siyempre ito 15 kilos to, kuya, no?
Oo.
Kaya sinasabi mo na bahala na ako. Eh, mamaya sasabihin ko sa iyo na 50 pesos yan, no? Kasi 20 pesos eh. Eh, hindi ko nga alam. Maganda yung manggagaling sa iyo. O, sige, magbigay ka na lang. Ha?
200 na lang yan.
200 na lang?
Oo.
Hindi ba ikaw lugi dyan?
Ah? Ano?
Oo, hindi daw siya lugi. Eh, baka naman ako ang lugi.
Hindi, ay, <laughs> bahala ka na dyan.
<laughs> Joke, joke lang. Ganito yan mga kawaki at saka mga kalinda. Ito, 15 kilos. Ano?
Hmm.
Kasi dito sa bundok, pagka ganito na sobrang ulan, mahirap magluwas ng mga kalakal. Kagaya nitong langka, ay siyempre, parang gusto niya na nga lang ibibigay sa akin. Ano?
Okay.
Okay? O, dito tayo.
Oo.
<laughs> 100.
Nagbago na kasi lakad ko yun, kaya sinasabi mo nga, ako'y tumatakbo.
Oo nga, kasi na-stroke ito.
Hmm.
Ito yung hindi nagising na akala namin patay na.
Humina yung pako.
Eh, tanggapin mo muna.
Sige, okay.
Dalawa, 200 ha. Lang, sandali lang.
Oo, salamat.
Ah, kuya ha, sandali lang.
Oh, sige.
Si Kwan kasi, si...
Ibulsa ko na ito, ha?
Oh, ilagay mo sa safety.
Oo, ito na, bilsa ko na.
Pag nalaglag pa yan eh.
Oo.
Oo, mga ka-Linda, ano?
Hmm.
Mga ka-Edith, yan.
Hmm.
Si Ma'am Edith yata, parang may gustong ibibigay. Eh, nakapagpahinga na yata, nasa loob ng bahay.
Hmm.
Tatawagin ko siya.
Oo.
Ah, Ma'am Edith! Ah! Mayroon pa ba tayo dyan? Ayun!
Ipaupuin mo na lang muna si kuya pa.
Ah?
Paupuin mo kasi may ano yung
Oo, ganun.
Okay lang to.
Ayan, ano to?
oh, oh.
Okay lang to, parang
Ayan si Ma'am Edith. Ayan!
Hi, Kuya.
Grabe kuya, may bitbit siya oh.
Hi, Kuya.
Oh, dito ka kuya, kuya.
Oh, upo ka.
Eh, kasi ikaw eh, special na.
Hello, Ka Erlinda. Mamimigay tayo ng ayuda kay Kuya Sis Erlinda.
Oh.
Kuya, ito ay dalawa kami ni Sis Erlinda. Bigay namin may konting grocery, bigas. Pasensyahan mo na lang to, Kuya, ha.
Yun.
ay, maraming salamat.
Pero,
Maraming salamat sa nag-vlog sa akin.
Hawakan mo maigi kuya kay.
Kuya,
Erlinda.
Okey.
Sige.
dami ah.
Oh, si Madam. Paakyatin si Madam ah.
Yan ba kayo?
Oh,
Kahapon kami.
Ha?
Umuulan kahapon.
dati nung umaakyat ka dito, medyo payat ka pa. Ngayon, nakakahiya pala yung pag-akyat dito. Eh. Tumataba ka na, oh.
Kaya nga eh. <laughs>
Joke, joke lang. Mga kalinda.
Mga kapitbahay namin yan dito.
Ano.
Doon sila banda sa taas.
So ayan, natigil tayo kasi nga may dumaan, ano? May ano yung sinasabi mo, Ma'am Edita?
Ito ay ayuda namin ni Sis Erlinda para kay Kuya kung halaga.
Ayun. Oo. Yung dalawang mga mabubuting puso natin na mga vlogger, ano? Mabubuti at saka yung mga malulusog natin na mga kasamaan mga vlogger. Kagaya malulusog. Ah, nag-joint venture sila. Bumili sila ng mga pang-grocery. Ah, yan nga. Kaya siyempre hindi lang naman ikaw, hinati-hati lang natin yung bigas para marami rin makinabang. Doon sa kabila mamaya magbibigay din kami doon, ha? Kuya, ano? So, yung bigay ni Ma'am Edita ay pagpasensyahan mo na, ha?
Ay.
Eh, sa tansya mo yan, eh, mga ilang araw mo makain yan.
Ang isang linggo ko ito.
Oh, isipin nyo, ha? Ha? 5 kilo yan.
5 kilo to. Oo.
Oo.
Isang linggo nga.
Ay, ah?
Oo.
Sa linggo na.
No. Isipin nyo, mga <laughs> kalinda, yung 5 kilo, isang linggo ni Kuya, no? Tapos Kuya, mamaya magluluto pa kami ng ulam. Dadaan ka dito, bibigyan ka namin ng ulam, ha? Ayan, langka ang luluto ni Ma'am Edita. Ayan.
Oh, si Sis Erlinda, ito na yung ayuda natin. Kahit lang sa liit na mahalaga, nakakatulong tayong dalawa para kay Kuya at saka yung kay nanay doon na na-plug ko na. Ito, kahit papaano, nakaano ng isang linggo, 5 kilo.
Oh.
Nakakaraos si Kuya.
Isang linggo niyang maubos, ha? Mga kalinda.
Nakakaubos si Kuya.
Grabe, oh.
A few inches later.
Mga rider.
Mm.
Ako'y magpapasalamat sa bigay sa akin na
Tulong.
tulong, grasya.
Ah, okay, gracias.
Oh, maraming salamat.
Walang anuman, Kuya.
Oh, kay Ma'am Edita, ha? Eh, kay Ma'am Erlinda naman.
Kay Ma'am Erlinda.
Oh.
Ganun din.
Anong ganun?
Magpapasalamat din ako.
<laughs> Ayun.
Yan.
Mm.
<laughs> Kumbaga, lahatan na yun, ano?
Oh, magpapasalamat din ako dahil ito nga, isang linggo ko lang itong grasya nga binigay sa akin.
Isang linggo na rin na natanggap.
Okay. Ah, ayun.
Salamat.
Ah, Ma'am Erlinda, si Kuya din ito nabigyan natin nung mga nakaraan. Diba, Kuya?
Oo.
Oh, so, sila yung mga minamaintain natin dito na nabibigyan ng tulong, pagmamahal, mga ayo-ayuda na yan, kapag ka nagkaroon tayo ng pagkakataon. Kumbaga, meron na tayo ditong mga iilang tao. Kumbaga, gagawa na tayo dito ng mga community, ng mga lagi nating tutulungan, no? Kasi ito si Kuya, malaking, nung panahon ng kalakasan niya, malaking tulong na nagawa niya sa akin. Ito yung tagalinis ko ng mga damo dito, mga nautos-utosan nung araw, no? So, ganun na lang. Babalik lang tayo ng kunting pagtanaw ng utang na loob. Ha? So,
Pero may awa Diyos na ako magpagaling na.
oh, kasi kasalukuyan nagre-recover pa siya sa kanyang sakit, mga ka-Linda, no?
Sakit.
Ayan naman.
Oh. Ang daming rider, mga ka-Linda. Mahigit yata sila 20, grupo kasi yan eh. Ha? Mga kalinda, nakapagbigay na naman tayo ng tulong, mga ka-edit, ano, support po natin yung Ma'am Erlinda Official Vlog, ano, si Ma'am Edita Mix Vlog.
Single.
Ayan, support po natin.
Single mom.
Kahit yung panonood lang, kasi malaking bagay po yun sa amin ng mga small vloggers, mga influencer na mga maliliit lang. Malaking bagay po yan sa amin yung panonood nyo, ano? Lalo na kung hindi nyo ni-skip yung mga ads.
At
Yan, huwag nyo pong i-skip yung ads hanggat maaari. Kahit isang piraso lang dyan, basta tapusin nyo, malaking bagay na sa amin ni Ma'am Erlinda yan. Si Ma'am Edita naman ay kasalukuyang binubuno niya o kaya binubuo niya pa yung kanyang watch hour, no? So yung mga live niya, mga live stream niya, support din po natin, ano? At saka kung may time tayo na ibabad na lang yung cellphone, kung wala naman tayong ginagawa, mas mabuti, mas maganda. Ganun pa man, kayo pa rin ang masusunod, ano? Mga kalinda at saka mga kawaki. So ayan, lagi po nating suportahan yung kabusiness official at saka lahat ng mga kagwag na kasamahan namin. At saka yung mga kasamahan din namin mga small vlogger, kagaya ni Ma'am Chai Pilapil, ni
Maps.
Map Mix Vlog.
Mix vlog.
oh, yun. Tapos si Kuya Alin TV.
Single mom.
Yan. Single Mom, Mix Vlog.
Kuya Au.
Si Kuya Au, si Boss Au. Ayan, shout out po sa inyong dalawa.
Si Nika.
Ha. Itong dalawa, si Kuya Alin, saka si
Si
Kuya Au.
Boss Au. Ayan.
Kuya Au, at saka si Akoy, si Nika Vlog, Nika Marie, Mix Vlog, Bernalyn, si Scarlett, Jolie, at saka
Shout out po sa inyo. Yun, Nika Mare. O yun. Eh, hindi rin natin makakalimutan si Scarlett Arellano. Rituta.
Annalyn Alideros.
Annalyn, saka si Dindin.
Oo. Ayan.
Si Dindin.
Siyempre si Doc Blissful Balance.
Doc, Big Boss.
Ayan, shout out po sa iyo. Support din po natin yung kanyang channel.
At saka si Friends Mix Vlog.
O yun, yung may hawak yung cameraman natin ngayon. <laughs> Camera woman pala.
<laughs> Mawala pa.
Oo, <laughs> baka madali pa siya. Siya na may hawak ng pan eh.
Nakalimutan pa.
Oo, binubuno niya rin yung watch hour na lang kasi naka 1,000 subscriber na siya mahigit.
Ito, hindi pa ako nagpunta sa bundok kasi bukas pa, pupuntahan pa namin yun. At ako'y mga ngalakal din.
Oo.
Abangan nyo yung pag-aakyat ko.
Mangangalakal din siya. Kasi gusto niya rin may iuwi siya.
Gusto kong umakyat talaga.
Ayan. Mayroon pa tayo nakalimutan yung Apin TV Mix Vlog.
TV Mix Vlog.
At Kahimas o PTV.
Dimas,
Kahimas TV Official.
Oo.
Sir Wilson, thank you so much.
Ayan.
And Money Billiard, and Noli, and everything.
Oo.
Si Ma'am Merlina Nakahima, shout out din po sa iyo. Ayun. Si Best Friend ni Tale, shout out. Sila yung mga nakaraan kong mga live, sila yung mga
Yeah.
Si Sir DJ.
nagpapalipad. Ayun.
At saka LB! LB!
OFW.
Oo, ayan.
Muntok na si Lovely, makalimutan. <laughs>
Ma'am LB.
Na.
Mayroon ng kapalit ni Bong, ito. <laughs>
<laughs>
Ma'am LB, ayan.
Si Kuya.
Oo, binatang binata.
Oh, binata yan, friend.
Single.
Single yan.
Ito hindi yung biro, ah. May mga kalabaw to, may mga kambing, may mga kabayo, may mga manok, may mga pato.
Agodoy! Agodoy si Sis LB!
<laughs>
<laughs> Ano? Tamang-tama, siya naman, ikaw naman ay malusog, siya naman ay medyo payat.
Ano si LB? <laughs>
So pag nagsama kayo, oh, tama lang yung math. <laughs> Joke lang ah,
Naku, Lovely.
Oo.
joke lang.
Joke lang.
Tayo ah.
Kapal mo ka!
Shout out kay Bong, ano, ayan. <laughs> Joke lang yan, joke lang mga kalinda ha, mga kawake,
Joke, joke.
Joke, joke lang.
mga ka-edit, saka mga ka-Friends Mix Vlog. Ayan. So, nabanggit naman natin lahat.
Oo.
Kung hindi ba namin nabanggit, basta shout out sa inyong lahat.
Pasensya na kasi kayo medyo ako, ito, mga kasama ko, medyo mahina na yung
Memory.
Memorya.
memory kasi tumatanda na daw.
Agodoy.
<laughs>
Oy, boss, kaya kong umakyat na hindi man lang ako napagod ha. Ikaw napagod ka, nadulas ka pa. Pero ako, Diyos ko, ang tibay ko, ang
<laughs>
Ay, oo. Ang tibay niya, mga kalinda, Ma'am Erlinda, ang tibay nito.
saya-saya ko pa.
Grabe, oo.
Si boss nadulas.
<laughs>
Eh, patong mo muna yung bigas mo, kuya.
Grabe.
Ayan. <laughs> Ito, nadulas.
Ako parang naglalaro lang ako. Tuwan-tuwa pa ako.
Oo. Ang lupit nga eh.
Malupit din si Friend Mix Vlog. Umakyat pa siya ng puno para lang makuha yung bignay.
Bignay.
Alam niya ba kung bakit na siya ay hindi nadudulas basta? Kasi kapag umuulan-ulan kahapon, umakyat kami dito, umuulan-ulan, ano?
Grabe ang ulan.
Ang sobrang dulas. Eh, paano siya madulas eh? Pag umapak siya sa lupa, bumabaon yung paa niya eh.
<laughs>
Ayan tayo eh. Basher agad. <laughs>
Bumabaon yung lupa yung ganyan.
Ayan tayo.
Ano, siyempre, di ba? Oh, hindi naman biro yun ah, di ba?
Nababasa.
Ganyan, oh.
Ayan tayo.
Pak, eh.
Nandito na. Sis Erlinda, ang basher ko. Sa harapan ko na.
Kasi nasa likuran na ako nila habang naglalakad sila noon.
Ano ba yan?
Hindi ako nasa unahan kasi kung sa unahan ako at saka madulas, pagtatawanan nila ako.
<laughs> Ayan tayo eh.
Ngayon, nagtataka ako kung anong sikreto nito.
<laughs> Ayan tayo.
Bakit hindi siya basta-basta nadudulas? <laughs> Yun, napansin ko, pagka umakbang
Nabawian ako.
Apak.
niya, bumabaon sa lupa yung paa. Parang nakapako eh.
Tayo, binawian agad eh. Si boss talaga.
Joke lang nga, pinapatawa lang namin kayo mga
<laughs>
<chuckles> Ang saya nga namin,
ka-Linda, no?
Ang saya namin tatlo, kahit tatlo lang kami naglalakad.
tatlong naglalakad eh.
Ang saya. Doon ako tuwan-tuwa nung dumaan ako ng sapa.
Sapa.
Kasi nakita ko na yung sapa. Doon ako tuwan-tuwa, oh. Sabi ko, agoy, nandito na ang sapa. Sabi ko, tuwan-tuwa ko.
Oh, yan. <laughs> Joke lang yun ha, mga kawaki. Pero totoo yun.
<laughs> Ay, tingnan mo.
<laughs>
Basher
Nagbibigay.
talaga. Wala pa yan si Maps, ha?
Baser.
Wala pa si Maps.
Baser daw ako. Oh, grabe.
Hmm.
Antayin nyo yung flag ko.
<laughs> Babawi naman yan sa akin. Baka ako naman tirahin ito do.
<laughs>
<laughs>
Ako nga lang, nakapala ko dahil sibag pa yung susutan ko, nangunga pa ko.
Oh, hindi.
Oo.
Oh, grabe talaga. Oh.
Oh, grabe.
Oo, grabe.
Oh, nakapala.
Madulas talaga ang daan.
Grabe ang dulas ng daan, pero nakayanan ko yun. <laughs>
Basta salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Saan po kayo panig ng daigdig. Siyempre, Ma'am Edith, lagi po natin pakatandaan na ang kalusugan ay kayamanan.
Kay.
Kapyamanan! Wakiwak ay!
Ay!
<laughs>
Iba-iba yung sinasabi namin. No? Sige, bye-bye na.
Ayan.
Bye-bye na, kuya.
Okey.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye! I love
Oh, maraming salamat sa
Okey.
you.
inyong lahat.
Okay, okay.
Mga subscriber dumadami dahil sa malasakit na taglagay.